Okay, mapagpalang umaga po, ano? Una, paggising sa umaga, pasalamat. Then ginawa ko, nagtimpla na ako ng aking daily maintenance. Garlic water with ginger and calamansi at mainit na tubig, kumukulo. Kapag kaya na po yung init, iinumin ko na. Aking daily maintenance po yun. Wala nang gamot. At sa gabi, ganun din po. Diyan na sumunod, pinasyal ko ang aking mga aso. Successful. Ibig sabihin na success, nakadudo na, nakawiwi pa. Yeah. Then ang nasusunod, ito na po ako ngayon sa inyong harapan. Ayon sa Mateo 4:4 ay sumagot si Jesus na susulat, hindi lamang sa tinapay nabubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang namumutawi sa bibig ng Diyos. Okay? Dalawa. May salita ng Diyos. May pagkain ng katawan. Ito yung pagkain ng katawan. Ito naman yung kape. Huh? Senior citizen. Oh. Shout out mga kapwa ko senior citizen. Shout out kapwa ko stroke patients. Shout out mga person with disability. Shout out po sa inyong lahat. Almusal time, bigay ng Panginoon Diyos. Okay. Sabi doon, hindi lang nabubuhay sa pagkain ng tao o tinapay, kundi mabuhay sa salita ng Diyos. Amen. Amen. Okay. Meron po tayo salita ng Diyos.
Ay nagpalaya sa atin sa kapangyarihan ni Satanas.
Yan. Yan ang salita ng Diyos ngayon. Nanonood ako, Oras ng Katotohanan.
Kanyang nilagot ang tali ng kapangyarihan ng kaaway.
Handog ng Pentecostal Missionary Church of Christ sa YouTube.
Si Kristo ay ganap na nagligtas sa atin sa kapangyarihan ng kaaway.
Sige, kain tayo, ano, kaibigan?
Purihin ang Panginoon, si Kristo ang ganap na nagligtas sa atin sa
Pagkakain ko, ipaghahanda ko ng pagkain ng mga aso.
Yan ang almusal mo.
parusa ng ating mga kasalanan.
Oh.
Pag merong magsabi sa iyo na may gagawin upang bayaran ang kaparusahan ng inyong kasalanan, siya ay nagsisinungaling
Magluluto sana ako ng kwakay eh. Bumili lang akong gatas.
Donut na walang asukal.
sapagkat ang manunubos ay hindi ang sino paman. No other man can redeem us from that punishment and condemnation. Jesus Christ paid it all for us. Purihin ang Panginoon. Bayad na tayo. Ngunit ngayon, Kinakailangan nating ipamuhay ang kaligtasan ito. Kinakailangan nating bigyan ng katunayan, bigyan ng sustansya na tayo ngayon ay mabuhay sa panibagong buhay na ito ay na kay Kristo. At ang hinaharap nating kaligtasan ay ang kaligtasan ng ating katawan. Ang ating katawan ay naghihintay ng kaligtasan nitong may kasiraan. Roma sa pangkat 8 at talatang 23, ganito ang sinasabi.
Oh, huwag ka dyan iingi, ha? Ano pinaplano mo?
At hindi lamang gayon, kundi pati naman tayo na mayroong mga pangunahing bunga ng Espiritu, sa makatuwid bagay tayo na may nagsisihibik din sa ating sarili sa paghihintay ng pagkupkop na dilibat ang pagkatubos ng ating katawan.
Iye, sa banyo. Iye, sa banyo. Huwag dyan. Ihi ka sa labas. Dito.
Christ redeemed us from condemnation because of our sins. The wages of sin is death. Christ removed that great death from our soul. At tayo ngayon ay ligtas na.
Dito, oy.
Ngunit mga kapatid, ang ating katawan
Come here. Come here, dito.
na nagugutom, ang ating katawan na nagkakasakit, ang ating katawan na tumatanda, ay naghihibik ng ganap na kaligtasan na tayo ay bibihisan sa walang kasiraan.
Dito, dito, dito.
Purihin ang Panginoon, bibihisan tayo ng walang kamatayang katawan. Bibihisan tayo ng maluwalhati, ng makalangit na katawan na gaya ng sa Panginoon. Kailan ito mangyayari? Sa pag-agaw. Sapagkat ang sabi ng kasulatan sa unang Tesalonica 4:16, ang Panginoon din ang bababang mula sa langit. Purihin ang Panginoon. At ang sabi na mayroong isang sigaw ng mga arkanghel at mayroong pakakak ng Diyos. At tayong mga nangatitira ay aagawin upang salubungin ang Panginoon. Hallelujah! At kung yan ay mangyari, mga kapatid, sa isang kisap mata, sa huling pagtunog ng pakakak, tayo ay babaguhin from our mortality, from our corruptibility, to our incorruptibility and immortality.
Makisuyo akong bumili ng pang ilalagay.
Purihin ang Panginoon mula sa katawang may pagkasira, tumatanda, humihina, nagkakasakit, nagugutom, nauuhaw.
Para masya.
Patungo sa walang pagkasira. Patungo sa katawang maluwalhati at walang hanggan ang makalangit na katawan na gaya ng sa Panginoon. Tayo'y babaguhin. In a twinkling of an eye, we shall be changed and we will be like Christ the Lord. Ito ang pahayag sa atin ng Banal na Kasulatan. Kaya sa pag-agaw in the rapture, our complete salvation will be attained. So, this is the finality of our salvation. Kaya sabi sa Banal na Kasulatan, tayo ngayon ay ligtas na kay Satanas, purihin ng Panginoon.
Amen.
Tayo ngayon ay ligtas na sa kaparusahan ng ating mga kasalanan.
Yes, sir.
Yan ay nagdaan na. Tayo ngayon ay nililigtas ng Panginoon sa ating masamang ugali. Kaya tayo ay nababago araw-araw tungo sa kanyang kaluwalhatian. Dati, ang isang palamura ay parang machine gun. Ika nga. Ngunit ngayon, yung palamura ay hindi na gayon. Paminsan-minsan lang siya nagmumura. Ang dati sinungaling, ngayon paminsan-minsan na lang. At habang tayo lumalago sa pananampalataya, yung ating mga masamang gawi ay kanyang inaalis. Sa pamamagitan ng Espiritu ng Diyos, ang sabi sa atin sa Ikalawang Korinto, sa Kapitulo 3 at talatang 18, ang sabi mga kapatid, datapwat tayong lahat sa walang talukbong sa mukha ay tumitingin gaya ng isang salamin sa kaluwalhatian ng Panginoon, ay nababago tayo sa gayon ding larawan mula sa kaluwalhatian hanggang sa kaluwalhatian na tulad sa Panginoon. We are growing in the likeness of our Lord Jesus Christ. Hallelujah! Kaya ating makikita mga kapatid na ating titingnan ang ating nakaraan ay lumilipas. Behold, narito ang lahat ng bagay ay pawang naging bago. At mga kapatid, kung paanong nabago ang ating espiritu, ang ating katawan sa rapture, pagka ang Panginoong Jesus ay dumating, ay aagawin at ang ating katawan na ngayon ay nasa ilalim ng pag-iingat ng Panginoon. Kung tayo nagkakasakit ay kanyang pinapagaling. Kung tayo'y nalulugmok ay kanyang pinapalakas. Sa pagbabalik ng ating Panginoon, hindi na tayo manghihina, hindi na tayo malulugmok.
Amen. Amen. Ganda ng mensahe. Rapture.
Tayo ay magiging gaya ng Panginoon.
Amen.
Purihin ang Panginoon.
Kaya ang sabi sa banal na kasulatan, tayo ay tumitingin sa ating pag-agaw na mula sa Panginoon.
Inom muna tayo tubig.
We will be raptured. We will be snatched from this troubled world, mga kapatid. At ang sabi sa banal na kasulatan ay ating makikita na ating hintayin yaong mapalad na pag-asa ang pagpapakita ng kaluwalhatian ng ating dakilang Diyos sa makatuwid bagay ang ating Panginoong Kristo. We are looking to that blessed hope. Saan tayo nakatingin na pag-asa?
Tubig. Ay, kailangan mabanlawan yung bibig kasi matamis yung kape.
Tayo ba'y umaasa sa karunungan at marurunong na tao? Ang sabi sa banal na kasulatan sa unang Korinto 1:20, sa naroon ang marurunong.
Oh.
Hindi ba't ginawa ng Diyos na kamangmangan ang karunungan ng sanlibutan ito?
Okay.
At ang sabi pa sa banal na kasulatan, kanino ka aasa sa iyong kayamanan?
O, yun po, no? Kumain na ako, nag-almusal na ako, bigay ng Diyos. Nakakain pa ako ng salita ng Diyos patungkol sa rapture. Ang ligtas, rarapturin, agawin, isasama ni Jesus sa kanyang kaharian sa langit. Di ba napakaganda po yan? Ay, kaya natupad ang sabi ni Jesus, hindi lang nabubuhay ang tao sa pagkain o tinapay, kundi mabuhay tayo sa salita ng Diyos. Oh. At the same time, habang nag-almusal po ako, meron ako salita ng Diyos. Ang tao, dalawang kalagayan, isang physical, isang spiritual. Ito, physical ito. Kailangan kumain tayo para lumakas ito. Pero yung nasa loob natin, yung espiritu, ang kailangan niya po ay salita ng Diyos. Ito nga aking napapanood. Oras ng katotohanan, handog ng PMCC Portuas ng Marikina. Kita niyo po, ano? Sige po, inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. In Christ alone. Like, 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 share na share, share niyo po sa iba. Kayong mga nasisira. Sige po, nawadat na kayong video ito, nasa maayos na kalagayan. God bless us all po. Bye-bye!